Isang magandang araw mga bossing. So ngayong araw, uh, maaga tayong pumunta sa may pinagtutubuan ng mga kabote doon sa ibaba ng aming bahay. So ayun nga, may nakita tayo mga ilan-ilan at hindi pa sila bumuka mga idol. Ito yung mga kabote na masarap itinola, lagyan ng talbos ng sili o kaya dahon. Ganun din kung may ampalaya mga bossing. So kinuha ko na yung mga hindi pa bumukang kabote dahil iluluto na natin sila ng tinola mga boss. Ayan. So meron din ilang piraso tayong nakitang sira na. Ayan, hindi natin napansin siguro nung mga nakaraang araw. Pero dito sa parteng ito, dito talaga sila tumutubo. Ayan, may mga maliliit, may mga malalaki. Ayan, pero kinahaponan yan mga bossing, ang lalaki ng mga nakuha natin kabuti dyan. So hindi na lang natin kinuhanan ng video kasi medyo madilim. Ayan, ang sarap naman na talagang itinola yung mga boss. Ayan no, ang sarap sa pakiramdam yung bumubunot ka ng kabuti. <laughs> So hanggang dito na lamang mga bossing. Bye bye!